Yo, what's up, mga kasigabong? For today's video, guys, yung kasama kong mga staff ay mga bulilit niyan ang nag-guide sa akon nga magkadto di sa Mugni para nga tan-awon ang tubig diri sa may kuweba sang Mugni nga ginakuhaan sang supply ka Barangay Caguyuman. Ari si Nicole. Nga, ara siya. O, si Omar, si Banban, tapos si Nonoy, basi mahulog ka, Noy.
Matambok,
Ayan, guys, oh, grabe, oh. Ito siya, guys. Yan. Ayan. Ayan siya, guys, yung kinukuhaan ng tubig dito sa Barangay Caguyuman, Bingli. Dito kami dati, guys, nadaan patungo doon sa ilalim. Nilagyan nila, guys, ito ng hagdan. Ayan, oh. Ayan siya, guys, ang kuweba. Doon. Dati, diyan kami naliligo nung mga maliit pa kami. Ayan. Kaya kayo, dyan lang kayo sa taas. Baka mahulog kayo dyan mamaya. Delikado tayo. Yo, di ba? Ayan si Jami. Ayan yung mga aking staff, mga bulilit. Yan, no? <laughs> Si Nicole, no? Hello. Karon,
May nagatago pa.
Lantawon namon, guys, ya tangke. Thank you, guys. Shout out sa inyo lahat.